Bakit kayo natatakot? Ito yung pinakamagandang pagnilayan natin na mensahe dala ng ating pagbasa sa araw na ito. Araw ng Martes, ikadalawang araw sa buwan ng Hulyo, 2024. Ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Sa ating patuloy na pagninilay, magpasalamat tayo sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap, lalong-lalo na sa mga panahon na alam natin hindi tayo karapat-dapat na tumanggap sa mga biyayang ito. Tayo mismo ay makapagpapatunay na ang Panginoon ay napakabuti. Amen? Sa araw na ito, ang ating pagninilay, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 8, versikulo 23 hanggang 27. Ano ba ang isinasaad sa ating ebanghelyo sa araw na ito? Dito napansin natin na si Jesus kasama ang kanyang mga alagad ay naglakbay, tumawid sila ng dagat, at doon ay nakaranas sila ng napakalakas na hangin at napakalaking mga alon. Kaya nang magising si Jesus, sabi niya sa kanyang mga alagad, "Bakit kayo natatakot?" Siguro mas magandang pagnilayan natin ito ng mabuti sa ating buhay kung paano natin hinaharap itong mga takot na naging sanhi ng ating panlalamig, naging sanhi ng ating kawalan ng paniniwala sa Panginoon at naging sanhi ng panghihina natin. Maraming mga pagkakataon na alam ko, siguro naranasan natin yung sobrang takot na hindi natin maunawaan. Mga bagay at mga pangyayari na nagdala sa atin ng pagkaiba ng landas at kadiliman. Siguro dito hinahamon tayo ni Jesus na magkaroon ng tapat na pananalig sa Kanya at magkaroon ng panindigan, lalong-lalo na sa ating paniniwala at pananampalataya. Ano man ang mangyari, sana hindi tayo bibitiw sa Panginoon. Alam ko bilang tao, matatakot tayo. Pero kung tayo ay mayroong paniniwala sa Kanya, na kahit ano man ang mangyari, hindi tayo iiwan ng Panginoon, siguro maging panahon iyan o maging oportunidad na magkaroon tayo ng lakas. Ang Panginoon ay siyang ating lakas upang mayroon tayong panindigan na harapin ang mga takot na ito na ating nararanasan sa buhay. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging matatag na sa likod ng mga pagkakataon, panahon na punong-puno kami ng takot ay magkaroon kami ng lakas dahil alam namin Ikaw ay aming kasama. Amen.